Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the button below. Ngayon, ituturo ko kung paano ko pinarami yung similya ng aking tilapia. Tara! Yung nasa 3 araw ko to pinababa yung tubig. Hindi ko nilagyan ng tubig ngayon. Kunin natin yung mga maliliit na similya kasi pag nandyan lang siya, kinakain siya ng mga malalaki. Tara, kunin natin. Tara, kunin. Ilagay natin to sa lagayan natin. Marami-rami na yung kuha ko, hindi ko lang na video kasi sobrang putik kasi. Ito lahat yung nakuha ko kanina. Kanina lang to. Sabi nila, hindi daw na nangingitlog na yung tilapia pag nakuryente. Hindi yan totoo. Ito nga oh. Ang dami nito. Si may other video, itong malalaki kong tilapia na try ko sa bago kong bili na pang electric fishing. Ito lahat yung similya. Marami-rami pa ditong similya dito. Pero di ko na lahat kukunin kasi sobrang putik kasi. Ito lahat na yung similya ko, ilalagay ko to sa iba kong mini fish pond. Tapos kung ibibenta ko tong similya ko, nasa 1 piso to 2 piso to. Siguro nasa 600 to 700 pieces to nakuha ko. Kanina ko lang nakuha to. Tara, kuha pa tayo.
Ito na. Lagay natin dito. Dami oh. Siguro nasa 700 to 800 pieces na to. Ang babaw lang nito yung mini fish pond ko. Ganito lang kataas yung tubig. Tingnan natin kung may malaki na ba na tilapia. Sa 2 weeks nito, pwede na tong anihin. At ibibenta natin sa halagang 100 pesos per kilo. Pwede na ito ibenta, guys. Pasensya na, maliit yung espasyo kasi wala pa akong saktong budget. Siguro pag makabenta ako ng similya at yung mga inahin, dyan, pwede na ako magpabulkal ng mas malaki-laki nito. Tara, ilagay natin yung similya natin doon sa mas malaki espasyo. Ngayon, ilalagay muna natin tong nakuha nating similya dito. Hindi na ito, i-transfer lang natin to pag malaki-laki na, ganito na kalaki. Ito, maliliit pa muna, dito lang natin ilalagay para kita natin kung anong kalagayan nito. I-transfer natin dito.